Sa pong paninda ko, kayo na pa po ang umaga eh.
Hmm, Malupiton versus
Kitang-kita sa mata niya ang saya at galak nang narinig niyang papakyawin ko yung paninda niya.
mm, Team Tagumpay.
Tutulungan ko siya at uubusin ko yan.
Mm.
Pero hindi niya alam, yung buhay ko yung mababago
Ito yung ano yung nag-throw ng, ng Shades of Grey si, ano, si Malupiton tungkol sa ano, Team Katagumpay at saka yung mga poverty corn dyan, mga poverty corn na mga, mga motovlogger. Motovlogger nagiging matulungin.
sa pagtulong ko sa kanya.
Mm.
Ako yung tinulungan niya.
Dalawang libo po.
Umiyak, umiyak ka.
Mm.
Dito na bumuhos ang maraming luha nung sinabi kong umiyak siya para nakikita sa video at maraming maantig at maraming views.
Mm.
Yon, samahan niyo ako.
For the ano,
Mag-isa na akong ganap na motovlogger.
motovlogger.
Siyempre, ano bang ginagawa ng motovlogger? Tumutulong sa mga mahihirap, namamakyaw ng mga paninda. Naglalagay ng sound effect na nakakalungkot para mas maging makatotohanan ng video.
Mm.
Samahan mo na ako at tumulong na tayo sa mga kababayan natin Pilipino para mapagaan natin yung buhay nila.
Mm.
Ay, mapagaan nila yung buhay ko.
Napaka-sarcastic eh. Ang buhay ko.
Tara, samahan mo ako tumulong.
<laughs> Kasi, kasi nung last time, merong motovlogger na nakita na nakabugatti na, alam mo yun, kaka, alam mo yun, alam naman natin yung poverty corn. Alam mo yun, yung dalawang libo ko magiging times ten. Yan, time, minsan nga times one thousand na.
Habang binabaybay namin ang kainitan ng isang lugar, meron kaming napansin na isang lalaking nagtitinda dito.
Di ba? Ito yung nag-throw siya ng shades sa mga ano, sa mga porn vlogger.
Gusto ko siyang tulungan kasi siya'y makakatulong sa akin para maabot ko yung mga pangarap ko na mga gusto kong motor na gusto kong bilhin na malalaki.
Mm. Yan, ang laki.
Yan, may nakita na ako mga ka-motor vlogger.
Mm.
Mga ka-motor vlogger ito.
Mga kamotovlogger, mga ka-team Pagtagumpay.
Ayun, nagtitinda, nagtitinda.
Mga ginagatasan kayo.
Stop mo muna, stop mo muna. Sige, baba mo na.
Mm.
Ako na po, ako na po, boss.
Ikaw na, ikaw na.
Si Malupit.
Tutulong ako eh.
Actually, si Malupiton ngayon ang pinakamainit na ano eh, pinakamainit na social vlogger ngayon. Influencer. Napaka ano, kahit saan may endorsement siya. Sa puro kalokohan niya ganito.
Yun. Oy, oy, yun.
Billing niyo po, billing ko kayo, Paji.
Makatulong lang ako.
Sige, ano ko para makita ko sa camera.
Pinakayo sa ano eh.
Ay na, ay nakabi.
Ano yan? Ano yung tinitinda mo?
Paji bar po, para po may makain po
Fudgy bar?
Budget parang.
pamilya ko.
Ah,
Araw-araw ko po itong ginagawa.
Mm.
ilang araw ka na nagtitinda niyan?
Ano po ako, bata pa po ako na ito.
Bata ka pa.
Opo.
Magkano naman kinikita mo sa isang araw? Magkano ka?
Mga power effect eh.
Nasa ano po, singkwenta po. Yun lang po.
Sing singkwenta yung kinikita niya sa araw-araw. Yun.
Mm.
Ang swerte niya dahil nakita niya ako. At tut
Hindi, nakita ko po kayo.
ah, nakita ko siya.
Mm.
Tutulungan ko siya ngayon. Papakyawin ko lahat ng paninda niya.
Ay, totoo po.
Oh, masaya ka ba? Masaya ka ba?
Opo, masaya po ako kasi mauubos na po paninda ko. Kaya na pa po ang umaga eh.
O, sige.
Mm. Sabi sa
Kitang-kita sa mata niya ang saya at galak nang narinig niyang papakyawin ko yung paninda niya.
Team Kapam, Team Tagumpay na Team Tagumpay.
Tutulungan ko siya at uubusin ko yan. Pero hindi niya alam, yung buhay ko yung mababago sa pagtulong ko sa kanya.
Mm. Buhay ko yung taga nila Rub on Your Face eh.
Ako yung tinulungan niya. Wait lang, hawakan mo muna yun ha.
Sige po.
Si Malupiton na,
Ito isa.
Pakyawin nyo.
kahit puro kalo kahit puro kalokohan yung vlog niya, since ano eh, original, wala man siya hindi mo originality.
Vlogger to, vlogger.
Alam mo yun, for the good vibe. Sana, well, dati nag, ano siya ng sugal, naghinto naman siya. Sana ganito ganito lang, hindi magpa-poverty corn.
Ito isa.
Galaxy, ang bait.
Siyete isa. Ito, eh, pera.
Uy, pinapakita sa camera yung ano.
May papakita ko pera. Ibibigay na natin. Sige, ganito ka.
Ay.
Isa.
Uy, isang libo.
Dalawang libo.
Uy!
Ano?
Mm.
Dalawang libo.
Dalawang libo po.
Umiyak, umiyak ka.
Mm.
Dito na bumuhos ang maraming luha nung sinabi kong umiyak siya para nakikita sa video at maraming maantig at maraming views.
Mga payak-iyak. Mm.
Laki tulong po sa amin doon sa pamilya ko.
For the views.
May mga ano po.
Mm.
Mm.
Kuya, dalawang libo lang po.
Eh, bakit?
Vlogger ka po eh.
Ano naman?
Anong ano man po? Eh, vlogger ka po eh. Yung kita mo dito, triple po.
Triple.
I-upload niyo.
Lima libo mo, lima libo mo.
Minsan ten times pa nga eh.
Limang libo ka na?
Ano ka ba?
Oo, lima libo.
Kabago mo lang. Moto, ay moto.
Motovlogger, what's up mga motovlogger?
Dalawang libo lang po binigay niyo, pero yung kita niya dito sa pag in-upload niya to, lagyan niya ng music na, na malungkot,
Mm, real talk, real talk sa akin.
Oh.
kikita siya ng triple. Yung dalawang libo niya baka maging two hundred thousand to.
Hindi.
Hindi, pinakyaw niyo eh.
Buti nga pinakaya. Hindi, sige, gagawin ko. Gagawin ko sana ng five K eh. Kasi hindi umuulan eh. Kasi pag umuulan, mas nakakaawa ka, mas maraming views.
Mm.
Mas
Ayun nga po.
Kay Team Pangayaman, eh, kay, kay Team ano, Team Tagumpay.
maraming maantig na puso kasi nagtitinda ka eh. Tapos umuulan, nakakaawa ka.
Mm, pawa. Uh.
Gagawin kong five thousand, sige.
Sige po, yun, top five thousand.
five thousand.
Hindi, tirik din araw eh.
Nag-throw sila ng shades dyan eh, sa
Oo.
Ang laking tulong po sa amin nito, kuya.
palabas na to eh.
Ano masasabi mo kay Kamoto Vlogger?
Kagapit na lang nila eh.
Maraming salamat po sa tulong ninyo.
Mm.
Mm, sige, iyak mo lang yan para maraming views.
Iyak-iyak. Mm.
Tama.
Mm.
Hindi po ako naiiyak eh. Kulang pa po ito eh.
Kung
Marami naman pong ano eh.
Ano?
mm.
Helmet, bigyan mo helmet.
Iyak mo, iyak mo lang.
Wala po akong motor.
Wala, ah, wala kang motor.
Wala po akong motor.
Mm.
Sana po
Ayun
O sige.
bigyan niyo po ako motor.
si Katagumpay, nagbigay nga ng motor yun eh.
Naka, naka-on cam naman tayo.
Mm.
Hindi naman to.
One cam.
Sige, bibigyan natin siya ng motor. Kunin mo yon.
Yes.
Puro kalokot si Malupiton eh.
Ayoko nang nag-ano ka, ayoko nang
Yes.
Kasi kung T V pinanonood si Malupiton.
naglalako ka.
Ito yung susunod na kay Sir Gavin eh.
Ah, gusto ko, mabago buhay mo.
Mm.
Pero hindi mo alam, yung buhay mo yung babaguhin ko.
Buhay ko, buhay ko. Mm.
Ay, yung buhay ko yung babaguhin mo.
Buhay mo.
Dahil sa five thousand na yan.
Mm.
Pikit mata, pikit mata.
Pikit mo na yung mata. Pikit mo na yung mata. Dilat mo yung mata mo. Meron ka ng bike na hindi brand new.
Iyak.
Mm.
Sir, motor po kailangan ko, hindi po bike.
Pasalamat ka na lang, tanggapin mo na lang.
Salamat ka na lang.
Dahil,
Oo.
Papasalamat ka. Eh, yung tulong niya. Yung tulong mo sa akin.
Mm.
Kikitain mo, sobrang laki. Tapos yan lang.
Mm.
I-upload mo yan sa Facebook, di ba? May YouTube ka pa yata.
Sa Facebook.
O, dalawa kumikita sa'yo.
Oo.
O, di ba?
Dalawa, oo.
Gahaman kayo sa pera.
Bakit five thousand? Hindi pa ba sapat to?
Meron naman, sir. Pwede namang tumulong na hindi naka-video eh, di ba?
Eh, iba ako eh.
Oo, pwede naman tumulong din naka-video.
yung iba nga, helmet lang
Gusto,
Kasi, ayun nga, yun nga sinasabi nga na ng iba. Kung gusto mo tumulong, tanggalin mo na camera. Pwede ka naman maging silent, di ba? Silent sa ganyan. Ba't mo pa kailangan i-proud? Alam mo yun? Pagkakakitaan mo kasi. Kaya ang poverty corn.
binibigay eh.
gusto ko, hindi, at saka ako, gusto ko,
Kaya nga eh.
Yung iba naman, tinatangkilik.
yung bibigay ko sa'yo, babalik sa akin ng triple.
Yung iba naman, tinatangkilik. Ayan, kaya bibigyan mo, tapos tangkilik. Alam mo yun, mga gustong-gusto ng mga Pilipino ganyan eh. Yung ganyan, ganyan mindset eh.
Eh, at saka makakabili ako ng gusto ko.
Yung tumutulong sa kapwa for the vlog.
Eto po, pang...
Mm.
Ito, hindi ka mababago nito. <clears throat> Babaguhin mo, alam mo kung ano? Yung buhay ko.
Buhay ko. Mm.
Ay, sir.
I love motovlogger.
Sir, paano to, sir? Ito, bibigay sa akin to. Isang bigay lang to.
Hmm. Isang bigayan lang yan. Tapos yung,
Hindi mo na ako makikita. Makita mo ako, dadaanan mo na lang ako.
oh, oh, kasi nagamit na kita.
Kakawayan mo na lang ako.
Mm.
Oh.
Oo, ganun yun.
Hindi, sir, di ko ito kailangan, sir.
Bakit?
Magtrabaho na lang ako ng matino. Huwag mo na akong tulungan.
Bakit naman?
Kasi, ito, di ba yan, five thousand.
Oo.
Huwag mo na lang i-upload yan para pat patas tayo. Tumulong ka ng walang video, sir.
Eh hindi, ako naman mag-e-edit niyan.
Yan.
Sige, sa'yo na yan. Tutulong ako lang video.
Oh, para di ka kumita.
Mm.
Di rin ako kikita, di ba? Yung five thousand mo, sagit lang yan eh. Mauubos din yan, yung kita, yung tulong mo sa akin, tapos bibidyoan mo ako.
Oh,
Hindi, tsaka malaki.
Habang buhay, parang marami kang kikitain dyan, sir.
monetize na yan. Mm.
Naka, naka-video pa, oh.
Naka-video na eh.
Kaya nga, eh, eh, yun nga yung ano ko, eh, purpose ko, eh, ano, five thousand, sa'yo na yan.
Yung for the purpose ng motovlogger eh.
Iyak ka.
Mm. <laughs>
Pinapaiyak pa ako. Scripted pa, no?
Oo.
Scripted. Mm.
Hindi, mas maganda tanggapin mo na lang.
Tanggapin mo na lang.
Tanggapin mo na yan, tol.
Oo, kasi,
Mm, joke lang.
Tanggapin.
alam mo dahil sa'yo, makakabili ako ng bago kong big bike.
Mm. Nakabili na ako ng motor.
one thousand C P.
Sip.
Oo, tas maraming helmet.
O sige, sir, magpasalamat na lang ako para matulungan kita.
Ano masasabi mo kay Kamoto Vlogger?
Maraming salamat kay Kamoto Vlogger. Sana marami pa siyang matulungan na vlogger.
Huwag ka umiyak, huwag ka umiyak.
Di pa umiiyak, sir, kasi alam ko
Ala ka umiiyak.
Mm.
doble yung kita mo dito kay triple.
Mm.
Mm.
Nakakaya naman sa akin kasi ito five thousand lang tapos sa kanya five hundred thousand balik na ito.
Yung team taga-tagumpay. Mm.
Mm.
Sir, dito na ako, sir.
Oh, sige.
Mm.
Walang ano.
Yung bike mo, nakalimutan
Okay.
Iba mga
mo.
Yung bike mo, yung bike mo.
Mo, yung bike mo. Sa'yo yan, sa'yo
Wala kayo.
Okay, minatulungan na naman tayong kababayan natin na ginamit.
yan.
Nagamit pa, nagamit pa sa vlog. Alam ko na yan. Gla-
Okay, minatulungan na naman tayong mga mga kapwa natin Pilipino na ginamit natin para gumanda ang buhay natin at mabigyan siya ng limang libo pero sa akin, ang laki ng balik. <laughs> Moto Vlogger pa more.
mm. Tamang tamang ano yun, tamang pagbato ng shoot ng ano eh, ng shades. Minsan nagtataka din ako sa mga Pilipino. Uh, yung talagang tawag doon, inaano talaga nila no, ina-accept lang yung reality na motovlogging yung ganun, yung poverty porn. Tinatangkilik ng Pilipino. Hindi ko alam kung ba't sinesensationalize na dapat tumulong ko sa kapwa mo Pilipino. Hindi naman sinasabi, sabi ko privilege or stuff like that. Pero I mean, you have to help yourself. Hindi yung ganun, di ba? Kasi parang naka-mindset tayo siguro sa mga T V shows, sa naka, napapanood natin sa Eat Bulaga, Wowowin, yung mga ibang palabas na laging ganun game show, di ba? Na tumutulong sa kapwa. Pero in the end of the day naman, ayun, dapat hindi sinisensationalize ang poverty corn kasi ang kahirapan, it will not be, it will not be, ano, hindi mawawala yan dyan, di ba? Sabi ko lang. Sabi ko lang, I, I'm not, I'm not, paano ba? Yung poverty corn, hindi mawawala yan talaga. Gagatas-gatasan yan hanggat may tumatangkilik. Pero yung mga sugal, yan, yung mga ganyan, mga, karugtong kasi yan. Kung sino pa nagpa-poverty corn, sila pa yung nag-ano sugal. So, alam mo yung double-edged sword. Sword. Sino, alam mo yun, tas mga, ano nila, ang mga manonood nila, mahihirap din. Tapos, nanonood ng sugal, alam mo yun, they're feeding more crap of uh, another crap, di ba? Sensationalize nila maigi yun. So, yun lang. Masyado na mahaba video ko. Kotang-kotang sa, sa nine minutes. Yun lang. So, if you do like this kind of commentary, please do like and subscribe my YouTube channel. Maraming salamat sa ulitin. Peace out. Skirt.